1-0. Uy, ganda. Ganda na ng suka. Uy, pula po. Good size, pula. Bigat. Tanso. Guys, oh, thank you po. Guys, ayan po.
Oh, dalawang halimaw, oh.
Ayan po yung mga huli.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Good morning. Nandito po tayo sa Ulilang Fishing Spot. Ayan po. Pero ngayon pong araw, may kasama po tayo. Nandito po muli ang partner ko na taga Parañaque, si Adrian Rosero. Ayan po, yun. Andito rin o, si Master Jojo Calvo, Bong Arquiena, at meron pa ho, ayun, dami. Lilim mo kasi, lilim. Kaya ho, makulimlim mo kasi yung panahon, kaya ho, nandito. Pero mamaya pag mainit na, magtatakbuhan na po yan isa-isa. Si Andy lang ho maiiwan, saka ho po ako. Malulupit po to sa initan to si Andy. <laughs> Si Adrian po. Shout out sa'yo, Giselle Ator. Jassel Ator. Na nasa Hong Kong po ngayon, nagtatrabaho. At saka po yung Muro Ami Angler. Ayan po yun. <laughs> Shout out po sa inyo. Mamaya na po tayo magsa-shoutout. Napakaaga pa. Nag-ano lang po ako, nag-intro lang po ako. Ayan po. <laughs> Eh, kasama na po tayo dito. Mababaw po <laughs> tubig. Ayan. Uy. Ay, meron tumibit. Yan, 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 yan. Uy. Mababaw na yun. Yun na, si Master Jojo, nakahuli yata. Ay, nakalimutan ko pa yung panalo. Kaya pala sabi ko, ang gaang ng dala ko. Yung panalo ko wala. Patay. Sige po guys, good morning po. Samahan niyo po ako sa panibago nating pakipaglokohan po. <laughs> Sige, kemi-kemi lang po at para ho mawala ho yung lungkot ho at mapalitan naman ho ng saya. Ayan po. 1-0. Ayan po. Oh, uy, piso po. Ayan. Uy, ganda. Ganda na ng sukat. Wow. First cuts po. First cuts. First cuts po natin sa araw na ito. First cuts. Ayun po, piso. Ayan, pulahan. Uy, pulahan po. Good size, pulahan. Good size. Ayan po. Thank you po. Ayan po. Good size. Ay, salamat. Nasundan po. Nasundan. Salamat po. Oh, piso, uy.
A few moments later.
Layo. Layo kumagat, oh. Ala. Ala. May bubuwit pa. May bubuwit pa, guys. Mga kachamba, may maliliit pa, oh. Yung iba kinukuha na po ito. Ay, ako hindi ko kukunin to. Makakawala ko po ito. Ito po, mga ganito. Makakawala ko po talaga yun. Kung kailang marami kami dito, at saka pa ho, ang kagato ng isda, tamad. Tamad na tamad silang kumagat. Mababaw pa ho kasi. Mababaw pa yung tubig. Pero pag high tide na yan, kagat ng kagat po yan. Dami oh. Piso po. Ay, di ko lang po ano yung isa. Ang bigat.
Ay, may sabit pala, may kasama.
May kasama.
May kasama, kaya pala mabigat.
Pala mabigat eh. Kasama pala.
May kasama eh, kaya ang bigat eh. Ayun.
Yan, tinapon siguro yan.
But, ito, thank you po. Sandali po, ate, pakita ko po yung mga nakasama ko.
Tapos ayan pa yung baril, pakita mo.
Oo, oh, yan, baril, baril.
Oo nga.
Bigat.
O baka mahugot yung payong.
Hindi, hindi maubos yan. Kaya pala ang bigat.
Eh,
May bala pa oh.
tinapon siguro yan, no?
Oo.
38.
Ito.
Baka teka-teka yan.
Ewan. Kaya pala ang bigat.
Ebidensya, no?
Ayoko pakita sa video.
Ay, oh, masama. Kaya pala bigat, kala ko malaki na eh.
Akala ko malaki na eh.
Kala ko, tinapon na.
Akala ko po malaki na. Yung pala, <laughs> laruan bakal, laruan.
Ay, bakal.
Halimaw, dalawa. Oh.
Guys, ayan po. Wow! Ayan po yung mga huli, yan. Ayan po, yun. Nilalagay pa yung huli natin, yun. Ayan po, ayan ang mga huli.
Dalawa. Oh.
Ayan po. Sino po magsasabi na wala pong isda po? Ayan po mga mamaw.
Halimaw.
Ayan po si Bong at saka si Master Jojo. Ayan po. Lalaki po ng huli, oh. Mangit po yung tubig eh. Papahinga po muna tayo. Wow, galing ni Master Jojo. Dito na po sa Acacia, nakakahuli pa rin, oh. Oo, galing. Ay, arroyo. Arroyo. Wow. Acacia na po kami. Kasi po, mainit. Tapos, parang uulan pa, maambon-ambon. Kaya takbo muna ako dito sa Acacia.
Yan.
Ito si Master Jojo kasama ko. Wala na pong iba. Yung iba po nag-uwian na. Papalipas na lang po ng oras. Wala po. Tiyaga po ni Master Jojo. Tiyaga po. Uy, narinig ako. Kahit ang layo ko, narinig pa rin ako. Ito po guys, lipat po na naman tayo. Kaya lang parang ang babaw po ng tubig. Ayan po, ang dami nila. Yan oh. Yan. Yan po ang buhay ng mga anglers. Yan. Ayan po, dito, yun. Nagtsatsaga mga yan. Po guys, hanggang sa muli po. Kahit maikli po tong video natin ngayon, i-upload po natin to. Wala po eh. Wala rin ho tayong pamain. Kaya uwi po tayo. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo. Bye-bye po.